Hi guys, nagbabalik tayo sa panibagong video na kung saan nga pala ipapakita ko sa inyo ang collection uh, <coughs> ang collection ko ng mga aking uh, knife na kung saan nga pala ay uh, hindi ko na kung nasaan. So, I'll be back.
twelve seconds later.
Simulan muna natin dito sa ano na to. Actually, pala dito muna yung simulan natin eh. Yung pagkakasunod-sunod kung kailangan ko siya nabili. Pero kailangan ko pala kunin yung wallet ko saglit. So, I'll be back ulit guys. So, I'm back ulit. Dala-dala yung mga gamit ko. So, simulan na muna natin dito sa box na to. Ito ay uh, walang iba kung hindi ang aking, ayan, may glass breaker siya dito. Yung tip na yan. Pwedeng magano sa glass, and pag nag-twist ka dito, marireveal yung kanyang blade. Na hindi ko lang kung allowed to sa YouTube, pero this is my uh, full entire collection ng aking knife. So, meron siyang blade dito. Maliit lang naman yung blade niya. And, uh, yeah, ayun. <laughs> Ito ang isa sa mga collection ko sa aking knife. Now, second naman is yung pinakaunang knife na nabili ko actually. Nabili ko to sa Baguio noong year twenty eighteen. Ito ang aking pinakaunang knife. Yun ay ito ang uh, ano matatawag natin dito? <laughs> Hindi ko rin alam. Pero ito yung knife na nabili ko sa Baguio way back twenty eighteen na di na actually matalim. And uh, medyo nagkakaroon na siya ng mga kalawang. May mga spots na rin siya ng kalawang dito. Hindi siya ganun masyadong katalim. Tsaka may pangbukas siya ng uh, lagay mo natin yan dyan. Meron ako dito guys na <clears throat> yan, napakaliit na knife. Ito actually yung pinagbubukas ko minsan ng mga boxes or anything kasi ito nakalagay ito dyan sa taas ng desk ko eh. Kung gusto niyo malaman yung size comparison nito, may pera ako dito. Hold on. Ito, may dalawang piso ako dito. Good size comparison, okay? Nakasarado kasing laki ng dalawang piso. Okay? Binuksan natin. So, ito kasing laki ng tatlong piso. Tatlong piso and five cents. There you go. Yan lang ang haba ng knife na to. Tatlong piso and five cents.
<laughs> Yun ang size ito. Pang-open ko to ng boxes, pang-open ng whatever I need kong open. Kakat ko lang pag may dito ko i-cut, dito ko pang school. Uh, if di ko dala yung cutter ko, wala sa cutter ko, ito usually pinakakat ko. Isang malaking slice na ganun lang. At yun na rin yun. Diyan na muna yan. Ito muna, buksan natin. Yung aking isa pang knife na, ayan. Mga naka-plastic pa yan kasi hindi ko masyado <laughs> binubuksan ito eh. Pero ito yung isang knife ko, napakahirap niyang buksan. At bagong-bago yan, kaya napakatalim pa rin yan. Malinis pa rin. Yan, kung makita niyo medyo may pagka-fingerprint ko. So, lahat ng knife ko actually, yan, pati yung nasa dito is lilinisin ko someday. Pero ayun, ganda yung knife na to, nagustuhan ko siya. Pwede ko rin gamitin kung nagka-camping ako. So, soon, maaari mag-camping ako. Pero, at the moment, hindi muna. Oh yeah, by the way, what if gumawa tayo ng room tour video <laughs> sa mga susunod na araw? Ito yung aking sumunod na knife. Ah, uh, nabili ko to ng halagang, I think, three hundred pesos only. And napakaganda ng knife na to. At uh, sulit naman siya, to be honest. Hindi ko pa nagagamit, pero mukhang matibay siya. Actually, lahat ng knife ko dito hindi ko pa nagagamit. Bukod dito sa dalawang to. Ayan yung nasa bag na to. So, lagyan natin ito dito. May dalawang malaking kutsilyo ko dito. Dito siguro, ang pinakamahal kong kutsilyo na nabili ay ito. So, I think nasa four or five hundred pesos tong knife na to. Ang ganda siyang knife. Malaki siya. Browning yung tatak niya. And, yeah, may, ano siya, seat, seatbelt cutter, tapos may glass breaker din dito sa ilalim. Tapos, ayan, may, uh, ganito rin. Nakalimutan ko tawag dito, hindi ko alam. Tapos, yan, nakalock din siya, nalalock siya. Nakalimutan ko mga tawag actually dito sa mga <laughs> knife ko. Tagal ko lang di bumili and gumagalaw ng knife. So, nakalimutan ko mga tawag. Uh, ayan, spring-loaded din siya and syempre may safety lock. And, I don't know, matalim naman siya. Hindi ko pa rin masyado nagagamit since this is on my collection. Kaya, ayun. Pero magagamit ko to soon. Pag nang camp, pag nag-camping ako, nakalagay na siya sa bag. <laughs> So, uh, <laughs> lagay natin ito dito. Ang uh, pinaka-favorite kong knife sa lahat will probably be this.
Maliit lang siya, sobrang compact niya. Maliit lang din blade niya, so hindi illegal dalhin sa labas. I mean, pero hindi ako nagdadala ng knife ah. Hindi ako nagdadala. Maayos kayo. <laughs> So, uh, yeah, maliit lang siyang knife. Same thing with dito kasi, wait guys, check nyo to. Recently ko lang binili to. Like, I think two or three weeks ago, and ito is almost a year na. Ito is, uh, wow. Ito ay, uh, three weeks ago lang. Same lang sila, a big and a small version. Hindi ko rin alam ba't bumili ng big version. Big version. <laughs> Kasi ata ano, meron akong small version, tas meron di malaki. So, binili ko ng di malaki kasi why not? Ito ay, uh, cold steel black sable. Yan. Maganda siya. Maliit yung blade nito. This malaki. Wait, check nyo to. Size comparison. Yung dalawa. Seems to be na mas malaki itong, uh, itong Browning na knife natin kaysa dito. Pero kung makita niyo naman, sobrang gamit na nitong knife na to kaysa dito sa dalawa. Kasi ito ang halos lagi ko rin ginagamit. Kasama nito, pag nagbubukas ako, halos ito rin minsan ginagamit ko. And <laughs> yun, yung maliit na yun. Tsaka, <laughs> ayan. Mga kasi mga knife na to kasi, actually, alam na alam naman ito, pinaka-favorite ko knife sa lahat kasi halos kabisado ko na yung knife na to. Lahat ng gawin ko dito is, uh, alam ko na, so walang possible chance na mahiwa ako dito. Although, dito, oh, ang smooth, ang smooth naman nung pagka, pagkababa ko nito. Hmm. This, however, sa sobrang laki niya, medyo sketched about ako. I mean, ang sketchy niya kasi. Kaya, <laughs> ayun, hindi ko masyadong ginagamit pa to. Pero soon ulit sa camping, okay. Don't mind this, may lighter lang ako dyan. Meron pa ako isang knife dito. This. May Gerber X twenty-seven akong knife dito na nabili sa Shopee na ngayon ay sold out or wala na. Pero maganda siya, naka-reverse tanto blade siya. Katulad din itong maliit na to. Naka-reverse tanto blade siya. At again, hindi ko pa rin nagagamit. Maybe one beses nagamit ko nung may tinanggal ako. Pero again, hindi ko pa rin siya masyado nagagamit. Hindi ko pa rin nahasa mga knife ko. And ito, pwede kong, I'm one hundred percent sure pwede kong gamitin ito pang cut din. I mean, hindi siguro ganun, pero pwede ko siya gamitin pang cut if I, if ever man may need akong i-cut. Hindi siya spring-loaded, katulad ng ibang knife ko na spring-loaded. Ito ay, uh, wala, normal na ganyan.
Wala rin siyang lock. Ang lock lang niya is pag nakabukas. Yun. Madali siyang, since hindi spring-loaded, madali siyang bumukas. Unlike sa mga knife na to na spring-loaded, yung parang ano siya, pinipigil siya. Ayun. Meron ako dito ng knife na yan, never kong hinawakan nang wala akong gloves. Pero for the sake of this video, hahawakan <laughs> natin. Pero only size lang. Or in this case, ito. Kasi never ko hinawakan yung knife ito. Kasi sobrang angas niya. So kung makita nyo, wala pa yung fingerprint ko kahit isa. Oh my God, natamaan ko. Wala pa yung fingerprint ko kahit isa. Sobrang linis, sobrang ganda ng knife na to. Try natin buksan without hinahawakan. Okay. Okay, taas lang kasi hindi ko nahawakan to be honest. Actually, ang pinlano ko dito is uh, gamitin to if mag-open tayong big boxes, big everythings. Pero wala pa naman tayo nabubuksan big boxes. And uh, kadalasan po rin ang ginagamit natin. Yung maliit na yun. So, this is still nakatago. So, that is my new problem. I need to fix this real quick. So, actually guys, meron ako ditong nakita sa box ng mga weapons ko. Hindi ko rin alam kung saan ko ito nakuha, pero may random blade ako ng scalpel dito. Hindi ko alam kung saan ito nakuha. I actually forgot kung saan ko ito nakuha. Pero may random blade ako ng scalpel, I guess. I think, I think maybe binili ko o may nagbigay sa akin. I don't know, I don't really remember. Pero may random scalpel ako dito. Oh yeah, by the way, kung napansin niyo may <laughs> scope ako dito. <laughs> Oh my God, I'm so sorry. May scope ako dito. Ouch, nahiwa ako dun. Pwede siya mag-zoom hanggang, yan, nine. At uh, di ko lang makita nyo kasi madilim din. Di nyo yata makikita, no? Yun ako makita nyo. Ayun. At uh, actually, uwi ko to sa Baliwag kasi tinanggal ko to sa airgun namin. May airgun ako sa baba. Uh, tinanggal ko muna siya at the moment kasi uwi ko sa Baliwag yan. Pero, ayun yung mga weapons ko dito na nakatago. Pero meron pa kaiba. Meron ako ditong brass knuckles na hindi ko lang kung saan gawa to. Maybe steel. Pero yan, may brass knuckles ako dito na binigay sa akin ng pamangkin ko. So, mga kasto, may brass knuckles tayo. <laughs> Hindi ko rin naman ginagamit ito masyado. Again, for collection purposes only. So, ayan. Andyan siya. And if ever man need ko gamitin, meron ako. Pagdating naman dito, <clears throat> excuse me for a second. Meron ako ditong taser na binili ko kasi hindi ko rin alam. Pero, <laughs> ayan, may taser tayo na actually flashlight din ito. Ayan, may flashlight siya. Maliit lang yung flashlight, mahina lang din siya. And ang most cool thing about taser so is this.
Ayan. So, <laughs> may taser tayo. <clears throat> Di ako nagdadala sa school nito. So, yeah. Hindi mo na ako nagdadala since I know illegal tong stuff na to. So, wala akong dinadala. Lahat to nasa kwarto ko lang. Hindi lumalabas ng kwarto ko lahat yan. Yung iba naman is nasa wallet ko. Tara, empty yung wallet ko. Actually, wala rin laman yung wallet ko. Meron, <clears throat> hindi ako nagpe-flex. Meron tayo ditong, yan, Ninja, ano, nin-, wallet ninja. Basta multi-tool siya. Nilalagay sa <clears throat> wallet kasi kasing shape, shape lang siya ng uh, card. Meron siyang bottle opener, can opener. Makita niyo naman lahat dyan kung ano meron dito. At ilang beses ko na rin siya nagamit, pero ang pinaka nagagamit ko lang dito actually guys is itong bottle <laughs> opener. Kasi ito lang ang nakita kong may purpose right now na paggamit ko. Wala nang iba kundi bottle opener lang. <laughs> So, uh, yeah. So, baba na natin ito dito. Card knife. Ayan, maangas yung card knife na to. Kasi, ayan, uh, as in card siya. In a, ano, like knife in a form of card. So, yung ganun siya buksan. Tapos, ito yung handle niya mismo yung dalawa na to. Sarado mo to, and this. And now you have a card knife. Ang angas nga ito kasi minsan ito rin ginagamit ko pambukas if ever man I need it. Kung bubukas ako, ito lang uh, ginagamit ko rin na tool na maliit lang din naman yung blade ng knife na to. So, hindi ko na masyadong uh, nagagamit for, well, other than cutting. Maybe dito na magtatapos ang video natin. Salamat sa panonood ng video at nakita na rin yung collection ko ng mga tools and weapons and knife ko. And uh, yun, magbabalik tayo sa susunod na mga panibagong video sa mga susunod na araw. Ayun, bye guys!